Hello, hello mga tarabats! For today's video, share ko sa inyo ang step-by-step na pagde-renew ng Provisional Authority o P A sa L T F R B. So without further ado or further ado, kung bago kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and hit on the notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. So, punta na kayo sa L T F R B located sa Quezon City. Kung di niyo naman kabisado kung saan sa Quezon City, i-google niyo lang. Ibibigay niya kung saan yung address at saan yung madaling mapupuntahan ang L T F R B sa Quezon City. Okay, sa pagpasok mo na L T F R B, dumiretso ka lang at kumaliwa at doon mo makikita ang door C. Sa door C, lahat ng impormasyon. Sa door C mo malalaman ang lahat na kakailanganin mo sa pag-renew ng P A. Bibigyan kanila ng kopya ng lahat na kailangan mo ipasa sa kanila upang makapag-renew ng P A. Kaya tara na, simulan na natin ang pagkuha ng mga requirements para makapag-renew na ako ng P A. Lumabas ka lang uli na L T F R B at sa bandang kaliwa, makikita mo na ang dikit-dikit na Notary Public kung saan makakakuha ka ng mga requirements na kakailanganin mo sa pag-renew. Alam na nila lahat na kakailanganin mo kaya hindi ka na mahihirapan. Magbabayad ka na lang. Siya nga pala, ito na po pala ang pangalawang beses ng pag-renew ko ng aking P A. Kung kaya't napansin ko na expired na ang aming P A M I or passenger insurance, kaya naman inirenew ko ito. Ito nga pala ay nakakahalaga ng two thousand six hundred thirty-nine pesos kung kaya't kakailangan ninyo ng bank transfer or GCash transfer. Mas maganda kung aagahan niyo ang pagpunta sa L T F R B nang sa gayon, wala kayong mahabang pila na madadatnan. Gaya ngayon na pagpunta ko, wala akong pila at maaga ko matatapos ang ating pagre-renew ng P A. At sa pagre-renew nyo ng inyong P A M I o insurance, kailangan ninyong fill up ng lahat ng information na nakasulat dito sa papel na to. At ang form na ito ay manggagaling din sa kanila. Natural, alangan naman sa iba. Joke lang. It's kaway-kaway lang habang naghihintay. At maya-maya lamang ay binigay na nga sa atin ang ating P A M I. At pagkatapos ko marito ay pinaxerox ko ng aking mga requirements at kumuha na ako ng motion for extension na kailangan ko ipasa sa L T F R B. Pagkatapos nga na makakuha ng motion for extension ng P A, maaari na kayong bumalik sa L T F R B sa Technical Division at doon pumila kayo sa window two or three kung saan i-check nila ang inyong mga documents. Tapos nilang ma-check ang inyong mga dokumento ay agad naman kayong papupuntahin sa door B kung saan magbabayad kayo ng halagang two hundred sixty pesos para sa pag-renew ng motion for extension ng inyong P A. Siya nga pala, siguraduhin na may eksaktong halaga ng pambayad kayo dahil nakasaad dito, please pay exact amount. Para nang sa gayon ay hindi na rin sila maabala ng bongga at hindi na rin humaba ang pila sa loob ng door B. Pagkatapos mo nga makapagbayad ng halagang two hundred pesos, maaari ka na pumunta sa second floor. Dito matatagpuan ang legal receiving. Dito mo ipapasa ang lahat ng mga dokumento na iyong na-gather. Pagkatapos, ipapasa lamang ito sa kanila at mag-aantay ka ng two to three weeks na i-email sa iyo ang inyong renewed P A. Hanggang sa muli mga tararats, naway may natutunan muli kayo sa ating video. Huwag nga palang kalimutan mag-subscribe at i-hit ang like button at maaari niyo ring i-share ang ating video nang sa gayon may matutunan din sila. Maraming salamat at paalam!